Ayan, bagong kabit na nila yan.
Yung duct. Oh, bagong kabit nila yan. Sabi sa'yo, eh, ano eh. Indoor unit ang ikakabit nila, maliliit eh. Kita mo yung nasa pharmacy.
Pero ang power, ang source nun,
Ang outdoor unit niya, isa o dalawa.
source, parang sinlakas din ng mga dati nakakabit dito.
Oh, parang chiller type nga ang ikakabit nila. Yung parang sa ano, eleventh floor.
Dapat to, buhusan nila to.
Ay, nang ano eh.
Pag stand lang, wag pangit. Dapat ipantay na lang dito, wag na yun.
Maliit lang yung magiging makina na to.
Kaya ay, puta yung flooring ba, dapat lahat pantay-pantay na yun. Hanggang dito, oh. Ito, oh.
Ewan ko kung bubuhusan nila yan.
Oh.